Hi Mommy! For today's mini vlog, gagawa tayo ng ginintuang gulay. Nako, ginto mga mi.
What?
Okay, sigarilyas, eighty pesos. Kalabasa, fifty. Gintong talong, fifty-five. May kasamang alaga. Gintong sitaw, sixty. Gintong talbos, fifteen. Kamatis, eight. Konting karne, seventy. Una, magtadtad ka ng bawang. Yung galit mo sa mahal ng presyo ng bilihin, dyan mo itadtad. Hidamay mo na din sibuyas, walang patatawarin. Kailangan tadtarin. Sige, itadtad mo pa. At syempre, pati na rin yung kamatis, idamay na rin natin. Yung baboy, hiwa-hiwain natin ang hindi masyadong maliliit para nakikilala pa. Baka mamaya parang giniling na. Hiwain na natin ang mga gintong gulay na sitaw. At ang gintong kalabasa, maliliit lang. Next, ang sigarilyas, huwag nating ubusin. Naglagay din ako ng hibi, naligaw lang ata. At ang gintong talong na may kasamang alaga, tatanggalin mo na lang talaga yung pet peeve mo dito sa talong. Talagang kailangan maingat. Next, ang gintong talbos ng kamote, himayin na. At umpisahan na nga ang paggigisa sa mainit na mantika. Baboy, isang kutsa natin ang bongga at malalayang baboy. Ewan ko ba naman sa palengke dito sa akin, napakamamahal ng gulay. Akala ata, dugong bughaw yung mga bumibili na tao dito. Kaya ako pag bumili ng gulay, hindi ko talaga niluluto lahat yun. Kinakalahati ko lang. Mahal kaya. Kaya yung natira kong gulay sa susunod, ibang luto naman ang gagawin ko dun para naman makatipid-tipid ako kahit papaano. Ilalagay din pala tayong bagoong. Maganda talaga ang gulay. Kailangan kilala ng mga anak natin yan. Hindi man nila kinakain lahat na nasa bahay kubo na gulay. At least, meron silang kinakain na gulay. Next, kamatis. Pakatasin natin yan. Biruin mo yung kamatis, no? Kasing laki ng itlog, o diba? Kasing presyo din ng itlog. Ang lala sa mahal, grabe. Isunod na rin natin dyan yung sibuyas. Igisa rin natin. Bumawi naman sa sibuyas. Limang piso lang ang isa. Pero napakaliit. Pero pwede na rin. Total kinukutuhan naman ng anak ko yun ng sibuyas yung kinakain nila. Inama ko na rin pala dyan yung bawang. Maigi nigisa. At kasunod na rin dyan yung kalabasa kasi matigas siya. Siya talaga yung una kong isinasama sa gulay pag ginigisa. Nga pala, depende na lang sa inyo kung paano kayo mag-isa. Kung kagaya ko na inuna ko yung baboy, sunod yung kamatis, sibuyas, tsaka bawang. Ayaw kasi na nasusunog yung bawang at sibuyas. Kaya inuna ko yung baboy para yung mantika na rin. Yun din yung panggisa. Next na pala dyan yung sigarilyas at saka yung ginintuang sitaw. Diyos ko, lahat na lang ng gulay, ginto, o diba?
Sarap siguro ng pakiramdam ng mga may tanim na gulay, no? Yung paglabas ng bahay nila, pipitas na, ay, buhay na buhay, puro gulay. Naalala ko nga doon sa dati namin lugar, sampung piso, sampung piso lang, meron ng mga utay-utay na gulay, yung mga nakatingi-tingi ba ganun. Talagang buhay ka dun. Kaso dito, hindi ko alam, ang hirap dumiskarte. Lahat ng pagtitipid mo gagawin mo talaga ng bonggang-bongga. Siyempre, tayo mga nanay, kailangan laging nakabudget, hindi palaging kung ano-ano lang basta-basta yung kinakain ng mga anak natin. Kailangan luto natin, hindi yung panay bili na kung ano-ano sa labasan. Lalo na nagbabudget tayo. Dagdag na pala ako dyan ng konting tubig at isusunod na rin natin yung talong. Ang paglalagay ko nga pala ng sabaw dyan ay pakunti-kunti. Basta alam mo parang natutuyuan na, dadagdagan mo ng sabaw. Tapos halo lang ng konti para hindi nalulusak yung gulay. Alala ko sa bahay ng nanay ko pag nagluto ng pakbet ay talagang marami ang sabaw kasi nga marami kami dun. Kaya ganun. Ba't pala ang gulay hindi nagsiswimming, parang sunbathing lang. At ang panghuli, ang talbos ng kamote. Ayan, ang sarap niyan. Enjoy your ulam na gulay, mga mi. Salamat sa panonood. Please like, follow, and share the videos. Thank you.